Magandang araw sa inyong lahat mga kalukban. Meron naman tayong home service ng automatic washing machine. Samsung po ang brand po niya mga kalukban. So itong washing machine mga kalukban na ayaw po niya maglabas ng tubig. Ayaw niya mag-drain. So ayan, so makikita niyo po mga kalukban, in-spin ko po siya, gitna lang po yung umiikot. Hindi po umiikot isang buong tab mga kalukban. So wala po din ako dito narinig mga kalukban na humahatak yung drain motor niya mga kalukban. So ayan, naka-spin po siya mga kalukban. Pero yung pulsator lang po yung umiikot mga kalukban, yung nasa gitna lang mga kalukban. So ngayon, check natin mga kalukban kung anong problema nito mga kalukban. So ayan, so binuksan na po natin yung likod mga kalukban nitong washing machine. So may nakita agad ako dito mga kalukban. So may putol po siya mga kalukban na isang linya ng wire papuntang drain motor po niya mga kalukban. So kaya ayaw pa, kaya ayaw niya humatak nitong drain motor mga kalukban kasi putol. Dapat yan hatak po yan na may tali po yan. Pag humatak po yan mga kalukban, lalabas ang tubig. So sa kanya hindi humahatak kasi yung pala, ah, may putol siya mga kalukban. So sa may mga ganitong mga washing machine, lalo ayaw niya maglabas ng tubig. So mag-e-error po yan pag hindi siya maglabas ng tubig, mag-e-error yung washing machine nyo po. So check nyo po mga kalukban, sigurado uh, pag hindi sira itong drain motor, may uh, may putol yung linya po niya mga kalukban. Kasi kadalasan din po meron ako na mga marami ako na encounter na ganito, uh, mga ngatngat ng daga mga kalukban ang dahilan. So yung mga kalukban, natapos na po natin idugtong yung uh, naputol na wire. Testing natin mga kalukban, lagyan natin ng tubig at try natin i-drain mga kalukban kung maglalabas na siya ng tubig. So drain natin mga kalukban, spin natin uh, para makita natin kung magre-release na yung ano po niya, yung tubig at kung hatak na yung drain motor mga kalukban. So yan, i-drain natin mga kalukban yan, bumababa na yung tubig niya po mga kalukban. So ibig sabihin, uh, buo po yung drain motor po niya mga kalukban. Yun lang naging dahilan po niya kung bakit ayaw maglabas ng tubig dahil may putol na isang linya. So yan, naglabas na siya ng tubig mga kalukban. So okay na po yung ginagawa natin washing machine mga kalukban. So wala tayo dito pinalitan. Uh, ang ginawa lang natin dito, repair lang po mga kalukban. Dinugtong lang natin yung naputol na isang linya. So maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta sa ating channel at sa ating kaalaman mga kalukban na pinagkaloob. So hanggang dito na lang video natin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kalukban. Thank you, thank you.